So, it's uh, time check. It's um three fifty-two in the afternoon. And the view is cloudy, <laughs> foggy. So, ganyan siya. Hindi na nakikita yung ano, oh, you see, ang, kal ang kalsada. It's really, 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 and it's raining. Can you see? It's raining here. Pero hindi pa as in kalakasan ng ulan. So, nagkakakulay na ang mundo. Yan, pag dumarating na yung ulan, nag-bright na, hindi, nag, uh, nawawala na yung clouds. Parang nagpapakita na ang world. So, so yan ang ulan. Ang flag namin nakawawa, walang balak ibaba. Char. Peace world. Mm-hmm. Palakas ng palakas ang ulan. Siyempre, kasi ayoko mabasa, kaya wala. Dito lang ako. <laughs> Wala. Gaganyan-ganyan lang ako. Video-video lang sa ulan. May bagyo or sadyang monsoon rain. Sadyang maulan. Mm-hmm. The flag with the rain in the busy street of Trinity. Yan. Lumiliwanag na kasi ano yun, nakikita mo na ang surroundings. Pag palakas ng palakas ang ulan, nauubos na ang mga ulap. So, lumiliwanag na. Diba? Magic! It's like magic. Oh. Ayan, nakikita niyo na ang highway. Madilim pa doon sa kabila, pero dito at sa malapit is ano na.
Video
Mm-mm.
Oh my gosh.
Diba? Oo. Anong meron? May bagyo, may low pressure.
Ay, si Dingdong nga taot na.
I don't know. Ding dong hello. See? Panoorin. Kabuuan ng Trinity sa malo- maulan na hapong ito. Ayan. Basta ganyan siya. Habang ano, lumalakas ang ulan, lumiliwanag ang world. Yun lang naman ang ibig sabihin ng aking vlog. Char! I don't know what really is going on. Ay, pero diba, oh, see nyo, sight nyo. Ayan, oh.
Nakikita niyo siya kanina, oh, nakikita niyo sa strawberry farm yun, oh. Kasi, kasi nga lumalakas, as in lumalakas ang ulan. So luminawanag ang world. Therefore, I conclude and I say, happy afternoon, everyone.